So what's up guys? Bagong baga, bagong video naman para sa inyo. So ngayon, meron tayong kasama dito na itutour natin. So ayan sila. Ayan si Katunay. Si Katunay nanguha sa
Tunay. Gitawag ni ngarong sili-sili di sa ilo ha.
Sili-sili.
Ila ha.
Alright.
Acrobatic ni na to.
Balik. So anong sunset, coming sunset. Oh guys, hapon na. Gang guys.
Puro ito si Ate Tunay.
Tanaw ni mo murag walay sulod ah, pero na ana siya na pundok pa. Lami kini kaunon pud. Pero magsuani kay naa pa sudan dito.
Tunay.
So mao ni diri among tour guide sa among luyo. Si Katunay, guys. Oh, si Anthony busy kayo. So Cebuano sa ta karon ha. Ay murag ganahan ko mag Cebuano ron bisag di ko kamao kaayo o di ko haod.
Share ni mga pre.
Ha?
Share.
Sa
Share sa nimo.
edit ni na ako.
Edit nimo kay ako share.
Di pa ko haod mag istorya og Cebuano. Mo na mogamit lang og Tagalog kay murag mas dali ko maka istorya og Tagalog akong gamiton kay nasanas ta gamay, di man sa tanan pero natay daghan nga kamauhan mag istorya og Tagalog. Kay hilig mo tag teleserye or mga Tagalog version. Ito na kana sa unahan kung nakita ninyo.
Tanaw diri magtanaw-tanaw eh, pre.
Amo tong sili-sili kuning.
Naa na siya payag ay guba na. Sa una maayo pa na. Ang tag-iya na ang gikan kang Andy. Sundan sa lang Erap or Joseph. So shout out kay Joseph, ang pinakagwapo nga akong parente. Alright, shout out sa iyo. Hindi na akong ngalan ng apelyido, pero kay na siya. Sa tag-iya.
Are pre no.
Ato. So ang tawag ato guys nga kuan sa payag, mangroves. Ayos. Ito mga kabanan to sa unahan guys, si Kapangandoy kag si Anthony.
Kadak ko nung kaso ni.
So medyo ngit-ngit na guys kay hapon na. Ano atbang sa bantayan eh. Ito dito ang sunset sa pikas sa atbang.
Sisi pa ko na diri pre.
So si my friend nangita sa my friend Katunay nangita sa sisi. Ambot kung makakita ba sa sisi pero daw may sisi diri guys. Manggagmay lang siya. Naman sina. Pero sa atbang naidagko dito. Kung bakod kay kuan, be. Kung di ka ludanon, kaon ka. Pero kung ludanon ka, di ka magkaon dito.
Tunay. Mangita tag kaon-kaon dire.
Right. Ano yung mga sisi, oh, mga kinuhaan na ni guys. Muban. Na may daghan mga on diri na. Dugay na kayo na sa kuhaan. So unexpected ni. Wala sa plano. So na. Sikot-sikot pa. May bakawan sa mo guys, nanubo.
Dari guys.
Right. Sweet kayo sa mga acrobatic ug mga <laughs> acrobatic ug mga transition si Katunay my friend.
Ano lang gagawin kita sa kalim. Dami. Para lang mulabag na dagat ba?
Ikaw sa kaupod namo guys, oh, manguha na siya, sige panguha na oh.
Pasak na.
Si Boseng.
Ari mo pa na rin.
May nakita si Tunay, daw-daw ko na. Ah. Alright, ah, lami kayo. Lami kayo.
Ah, di daghan diri.
Na, ligo na nga mong kaupod nga.
Pure blood.
Kauban na mo nga kuno.
Pure na kasi gagmay ba?
Pero
Ini ba, ini ba?
mga umang guys ah.
Ini ba na? Ini mga pure na sige.
Meet up sila.
Yaro.
Suroy-suroy agad. Suroy-suroy Sugbo ba? Mga sisi guys.
Inang mapwa nga nagkarang-karang.
Kinuhaan. Dugay na kayo ng kinuhaan sisi guys. Wa pabaliki. Nga diya sa bakhaw na po na sisi diha pero kayo kay suong ko man ka. So nilabong na kayo bakhaw dire. Bungahon na ni bakhaw bungahon.
Ano yung preno? Ano yung preno? Para malabag mo kantin.
Ano mina? So may nakita sila guys.
Ay, biya.
Sa kay nakita nila. Kay lubog man. Nara mo na yung sisi guys. Fresh pa kayo na guys. Buhi pa. Labas. Kita ni Katunay.
Are, are.
Ano pa? Dako kayo.
Ari pa, sige na, sige na, sige na, ari pa.
Ay pa.
Napakatunay.
<laughs> Sito is Katunay my friend ay.
Ya bagoy.
Ano ka laman dira?
Masa ko lata.
Kanindot kay nimo.
Di acrobatic mo to, bro. Acrobatic.
So kani guys, sa Timaylan siya nga pataob na kay na may mga white white nga bura.
Na, daghan daghan diri ah.
Una pa rin mga daghan diri guys nga mga nga
Mga tuna yun. Madya di madya.
Ana oy.
kuan sisi. Ah, tara nga.
So, kuan ito Brad kining ta. Tawag na.
So napay daghan. So makontent din namon up next ni Katunay my friend, maybe sa Atbang or diri sa likod. Mag food trip na pod og sisi.
Dili.
Kalimot ko na sa English eh.
Oyster.
Ah, oyster, I mean, oyster, right. Maganas ka pangandoy. Dumdum ba siya nga oyster yan ang sisi sa English. Kaya ang tayong si urchin. So, mo ni maglakat dre, medyo ungot-ungot kay siya kay mopilit man ang lapok. Medyo lapokon man siya.
Dito sa bol. Suro sa bol sila sa
Bakaw bakaw.
So gitor na first time pa ni namo gitor diri among kapila na siya kare si Katunay, my friend, pero first time pa ni namo gitor diri dapita. Ari sa likod. Pero unahan na ni punta na. Sa Tagalog punta padung. Pero punta sa lugar.
Dari katunay.
So yan. Nakita sa Katunay sa ikutan na ni.
Kini mga lami man ni.
Kani.
Kana kana mo na.
O kani dara.
Sayo.
Comment ra katunay kung unsa ni sa inyo ha. Pero sa amo ni ambot unsa ni nay?
Lami gani sa Brad.
Wala ka ba?
Wa gyud ni kuan Brad, wa gyud ni luto na lami gyud na.
Walay halong ano ha. Yan.
May kayo.
Dapat palabay lang natin. Sampol ra man.
Sampul.
Dami ka sila.
Ano guys, makaon ni siya guys.
Ang kuan.
Ah, kulyada mo ni siya makaon si masudan.
Di ba? Lahi ni sa gitawag sa amo.
Na.
Lami da sila eh.
Kulyada ra ni matagad guys.
Pwede kay ni.
Lubi, bunda kayo. Isda na daghang hinason.
Tunay kani oh.
Kana.
Daghan kay katunay oh. Na.
Kanuwa Katunay nga.
Nindot ni vlog sa sunod ay. Tanaw oh.
<laughs> Daghan kayo, daghan kayo.
Ah, katunay oh.
<laughs> Daghan kayo guys.
Puro na pinagsiya katunay.
Tanaw ni mo murag walay sulod pero na ana siya, na pundok pa. Lami kini kaunon to. Pero dito magsuani kay napan tayo dito. Tipitakas Katunay. Awa niyo. Awa. Ay kwarta tsamba na. Iyay ka.
Umon.
Tsamba ni.
Are.
Kwarta.
Ah.
<laughs> Isa na pod mo guys. Isa na pod mo ni Katunay.
Ani ka duha ka.
Ay, wala na.
Isa na pod ko Katunay.
Ay, napakatawa lang pira ba sa income ba?
Pang busy kayo uban. Chat, chat, chat. Atangin na ninyo atong part 2.